So next guys, sa gulay naman tayo guys. Ito yung gulay. Stupid din na. Ito, gulay naman tayo. Lagay na natin yung kamatis, sibuyas. Ito na yung kamatis. So, yan ang partner natin sa ating ano ngayon. So, konting gisa-gisa lang ng kaunti. Na para hmm. Ganyan lang guys. Gisahin lang natin ng ano, ng kaunti ang ating mga uh, ingredients. So, ihuhulog natin muna ang ating mga matitigas na gulay. So, una kong ihuhulog is carrots at saka itong seed, uh, green, um, beans. Yung beans muna ang ating ihuhulog para kasi sila yung matitigas na ano, uh, to follow na yung zucchini. Kasi yung zucchini, uh, madali lang siyang maluto. Para din siyang kalabasa na madaling maluto. So ito, pa parang sapsoy siya. Sapsoy ni Maricel. <laughs> So, ayan. Takpan muna natin ng mga five minutes. Saka natin ihulog yung ating zucchini. Meron pa akong ano, meron ako ditong uh, mushroom at cabbage. Lagyan natin ng cabbage at lagyan din natin siya ng ano, ng sili. Isang sili, hiniwa ko, tinanggal ko lang yung buto para may ano, may tricks pag kinain. May kunting ano, spark. Lagyan natin ng kunting spark. Parang ano lang, parang pagmamahal lang na nagkakaroon ng spark. Ganon, ganon yung sa pagluluto. Lagyan mo rin ng spark para may pagmamahal. So, kailangan guys, pag nagluluto ka, isabay-sabay mo na yan guys. Para hindi ka maubusan ng oras. Pag das, just in case nakakain na yung amo mo, ay is kaya mo. Kayang ano. So, ngayon, naluto na yung ating manok na pinakuluan na siya. Luto na siya. Huwag kang malikot. So, luto na. So, ililipat natin dito sa ano para, para naman ay uh, i-ano na natin, i-oven na natin siya. Tapos mo kasing pagpakuluan, i-oven ko siya. Papupulahin ko siya ng kaunti. Tapos, ayun na. So, ililipat natin siya dito sa lagayan, yung ating manok. So, dahil naubusan ng tubig yung ating pinagkulo, pagkuluan ng manok, lagyan natin ng mainit na tubig, pakuluan natin ng konti para mabilis siyang matanggal yung, uh, yung itim. Kasi natuyuan siya ng kaunti. So, lagyan lang natin ng ano para hindi rin tayo mahirapan yung ating taga-hugas, para hindi rin siya mahirapan magtanggal ng, ng itim sa kaldero.
So ito na guys, pwede na natin ilagay ang zucchini. Naka five minutes na. Uh, lagay na natin ang zucchini para maluto. Pagka ano, luto ng, pagkaluto ng carrots, ay, ay wa, pag luto na yung carrots is luto na rin yung zucchini. So, konti pa, mamaya na natin bago mamaya maya na natin ilagay yung ating panlasa. Kailangan luto-lutuin muna natin ng kaunti. So, ito namang ano, isusunod ko, lalagyan na natin ng make-up. Kailangan natin make-upan yung ating chicken para maging maganda siya. So, sa pag ano, sa paglagay ng ano, make-up, gagamit lang tayo ng tomato sauce. Uh, ilalagay natin mga one, one tablespoon lang. Lagay natin dyan, tapos lagyan natin ng kaunting mantika. Mga three tablespoon na mantika, tapos i-make up natin dito. Papahid natin sa ating uh, manok guys. So ito guys, nilagyan ko na ng mantika. Ang ginamit ko nga pala dito guys is used oil. Pero yung used oil ko, isang beses ko lang nilutuan. Tapos pwede kong i-ano yun sa ano, sa i-make up, make up dun sa ano. At guys, baka naman sabihin nyo, ano ba yung sila, nilalagay ni Maricel make up? Bakit dyan sa mga baguhan na nagluluto, ay baka naman sabihin na eh, sabi niyo noong sa, nasa YouTube eh, make up daw ilagay, baka make up nang ilagay eh, lipstick. Huwag ho guys ha, ang ilalagay natin ay tomato sauce. Pagpasensyahan nyo na ako may, may taglay na kalukuhan. So ito yung i-make up natin ang ay tomato sauce na may mantika. Pwede nyo rin guys lagyan siya ng asin at paminta. Pero ako hindi na ako naglagay kasi may lasa na, pinakuluan ko na siya ng may lasa. Uh, so pwede nang ganyan. Hindi mo na kailangan ng hindi na, hindi na kailangan ng ano ng ng asin at bit, uh, asin at paminta kasi iyan ay may lasa na. So ayun guys, eh, ready to oven na to siya guys. Hindi na natin tatakpan kasi pakukunting papula lang siya guys, okay na. So ito namang ating niluluto na gulay. Abay, pwede na natin ilagay ang ating mga ingredients. Meron ako dito ingredients na uh, um, asin, bitchin, uh, kunting asin, kunting bitchin, kunting uh, magic sarap, at paminta, at dalawang chicken cubes. So, pwede na natin ilagay at medyo luto-luto na kaunti ang ating ang ating ano. Kasi ang amo natin is gusto niya imalasa. So, masarap. So, lagyan lang natin. Pero konti-konti lang guys. Huwag naman yung sobra kasi pag sobra eh nakakasama naman din. So, lagyan lang natin ng konti. So, itong gulay ko guys ay hindi ito mamantika kasi ang inilagay ko, healthy naman siya guys. Kasi ang inilagay ko na ano ay hindi oil. Ang inilagay ko ay olive oil. So, healthy naman siya guys. Kahit papaano.
Mas maganda kasi kumain tayo ng gulay para pampahaba ng buhay. So ito ay oven na natin guys. Lagay na natin sa ating oven. So naka, ano na ang ating oven guys, nakabukas na. So iyan ay naka two hundred fifty ang init niya. So ilalagay na natin within five minutes lang guys. five minutes lang natin ilalagay dyan kasi uh, iyan ay maluluto. Sa taas na lang. Tinaas ko na lang siya guys para para ano, para hindi siya, para sa taas, taas lang. Ang ibaba, hindi na kailangan. Pampapula lang ng kaunti. Kasi ayaw natin na matutong naman ng sobra. So next guys, ilagay na natin yung ating mushroom para mag, mag ano na, yung mushroom para maluto na rin siya.
ስሚ እንዳትረሳ። የእኔ ምግቤን እዚህ ጋር ታስቀምጥ እሺ። እያታረጋታለሁ።
Lagay na natin ang mushroom.
ለነገሩ አንቺስ ምን ሞካለሽ?
Last natin ilalagay itong ating uh,
ሙካለኝ ሙካለኝ።
uh.
እኔ አልነገርኳትም፣ አላስታወስንም እኛ።
So next guys, pwede na natin ilagay yung isang butter na to. Itong isang maliit na butter, pwede natin ilagay dito sa ating gulay para malinamnam yung ating gulay. Sabi ko nga sa'yo, gusto ng nanay natin ay malasa. So siyempre, kahit sino naman ay gusto talaga natin ang kinakain natin ay malasa. Pero hindi naman porket marami akong ingredients na inilagay ay sobrang sobra. Yung tama lang din po. Kailangan i-balance lang natin. So takpan natin ng konti. After that, ilagay na natin yung ating cabbage. So guys, okay na siya. Pwede na natin ilagay ang ating cabbage. So ilagay na rin natin yung ating sili. Sabay na natin sa cabbage. Okay. So okay na siya guys.
ኦኬ።
Uh, five minutes. Isa, okay na. Pwede na nating patayin ang apoy. So, ganito lang guys ang luto ko guys. Ganito lang yung sa mga baguhan dyan na magluluto dito sa uh, Middle East. Ganito lang. I-try nyo lang ang best ninyo para sa ating kinabukasan. As, tila, humuhugot. Humuhugot ako. So, try lang ng try until your success. Yun lang. So, ito na guys. Maya-maya guys, takpan natin ng mga five minutes and then ahon para hindi siya malabsa ang ating gulay.
ማስልኬ
So guys, tingnan na natin. So, almost done na ang ating gulay guys. Sabi ko naman sa iyo, five minutes lang ilagay. Pagkalagay ng gulay na cabbage is pwede nang ahunin. So, ayan na guys. Tikman natin guys. Ganito nga pala ang pagtitikim dito sa Middle East guys. Um, hindi pwede magtikim ng ganun guys. Direkta. So, ilagay mo dito sa kamay mo. At ganyan. So, okay na guys. Um, pwede